Hello mga ka-super kasari! Welcome back again! Magandang hapon, mga pinakulop. Good afternoon! Mabuhay tayong mga negosyante. Time check, time check! 3:40 p.m. Afternoon duty ang Madam Negosyante. And for today's video, ang pag-uusapan natin is all about GCash. Kasi, syempre nag-upload tayo sa Reels, may nagka-cash in, may nagka-cash out, may tanong ang ating ka-super kung naglalag daw ba ako, meron daw ako logbook, sinusulat ko daw ba yung mga nagpapa-cash in, nagpapa-cash out, ganon. Kasi minsan, nasa video tayo, tapos bigla nagpa-cash out, hindi ko naman daw sinusulat, mga ganon. Okay, wait lang, maingay ang kapaligiran. So dito, meron tayong GCash, cash in, load only. Yan yung ating number. Kasi ito yung iniiwan ko nung bago pa lang ang ating super assistant. So syempre, pag bago pa lang, kailangan ilag natin dito yung mga nagpa-cash in. Sa cash out naman, mayroon din ako ditong book na cash out logbook. Ayan naman, dito naman sila magsisend. Dito nga may mga pangalan, may perma pa, ganyan, dito, ganyan. Pero syempre, katagalan, hindi na natin napapanindigan <laughs> kasi super busy sa tindahan, no? So, nung bago yung ating super assistant, inano ko sa kanya kasi nga bago siya. So, kailangan natin i-check yung mga kung sino nagpa-cash in, nagpa-cash out, mga ganon. 45. So, yun nga. So, before, nung ako ay nag-smart padala, talagang mayroon kaming transaction slip na kailangan talaga mag-fill up. Required yon dahil nga yung smart padala is company siya, may mag-check. Si GCash naman kasi sa atin, tayo-tayo lang din naman ang nag-ooperate. Wala naman tayong pinapasahan, wala naman tayong mga requirements, mga ganon. So, sa atin na lang yan, parang GCash at our own risk na nga lang. <laughs> Nakakaloka. Kasi nga, super busy dito sa tindahan at nakadepende lang talaga yan sa lugar din. Kasi dito sa amin, sila-sila lang din naman ang nagpapa-cash in at nagpapa-cash out. Dito si Gardenia, nakakaloka. Sabi ko nga sa inyo, super busy talaga. Wait lang.
Ayun nga, balik tayo. Kita nyo naman kung gaano talaga ka-super busy dito sa Rosejamminimart. Pag nagsabay-sabay ang mamimili, ang delivery, ang nagpapa-GCash, nako. Hindi na talaga magawa masulat yan. Sa cash in, wala namang problema kasi pag sinend, pag tinignan ni Tumer, okay na yon. Pipicture naman nila. So sa cash out, doon lang tayo nag-worry, no? <clears throat> Yun lang tayo kinakabahan. Yun lang yung mga concern ng ating mga ka-super. Pag may nag-cash out daw, bakit hindi sinusulat? Kasi baka may dumating din na magki-claim ng same amount. So sabi ko nga dito sa amin, eh, sila-sila lang din naman ang nagpapa-cash in, cash out, halos kakilala na namin yan. So may dala-dala silang cellphone, papakita, pag tiningnan, lagi ko lang sinasabi, date, tingnan ng date, time, amount. So pag kilala, syempre yung tiwala, no? Pag mga bago-bago, syempre, tatandaan mo yung mukha. Ayun na nga mga ka-super. <laughs> Kahit sa pagbablog. Kalimutan mo.
Kay nakita ko na ano.
So nakadepende nga mga ka-super sa lugar, siguro, no? Kasi dito nga sa amin, eh, kami-kami lang. At saka, ang mga tumers ko naman dito talagang, syempre, may tiwala ako sa iba. <laughs> Sa iba medyo wala, sa iba wala. Kaya nga, pag may magpa-cash out na dalang cellphone, una ko talagang check, date, time, amount. Yan, date, time, amount. Tapos pag busy talaga ako, sa cellphone na lang ako. Pag alam ko yung date naman na yun at pagtingin ko sa kanya, hindi pa yun nakiklaim, so bigay na. Pag wala naman dalang cellphone, sasabihin nag-send. So syempre, titingnan natin dito sa cellphone natin, sa transaction, anong oras, ganyan. Pero pag mga hindi ko talaga suki, halimbawa pumunta dito, hindi ko suki, magkiklaim, Ate Rose, may sinend doon si mama, si tita, si ate, ganyan. Tapos hindi ko siya familiar. Sabi ko, kailangan ko ng screenshot. At kasi titingnan ko kung anong oras at i-compare natin dito. So, ganun. Pero pag yung mga talagang regular customer lang, pagdating yan, Rose, may sinend ako dyan, 2,000. So, check ko lang yan. So, okay na. Yan. Kasi, sabi ko nga, kami-kami lang naman dito, magkakilala. Yung mga tao naman dito, hindi naman ganun talaga ka, <laughs> ano ba tawag doon? Yung mga mapagsamantala, di ba? Siguro nakadepende lang din talaga sa lugar. Ano yun, be? Siguro kung yung pwesto natin nasa labas, as in hindi natin kilala yung mga taong dumadaan-daan, nagpapa-cash in, nagpapa-cash out, nag-walk in dyan sa tindahan mo. So, kailangan talaga natin magsulat sa logbook. May logbook talaga tayo ng cash in, cash out kasi hindi natin sila kilala, hindi natin sila mahahabol. So, dito naman nga, dahil nga magkakapitbahay lang, halos kilala lang. So, ayan, cash out, Rose, ganyan, no? Cash in, okay lang. Pero before, kailangan ko talagang i-ano, kasi nga, minomonitor ko yung papasok at saka lumalabas kasi kailangan at the end of the day magmamatch kung yung lumabas, yung pumasok. Pero ngayon kasi dahil nga minsan ako lang naman nandito, si Super A nandyan, tapos ako nandito naman ako, minsan nag-cellphone ko yung sa akin na ginagamit. Oh. So okay na yan, kilala naman. Tapos minsan pag si Indoy nandito, si Indoy hindi mo yan maasahan magsulat-sulat ng mga ganyan. Naka. Magtitinda lang yan, magbibigay lang yan. Hindi mo yan talaga maasahan na Magsulat, sabi mo isulat, may nag-claim. Kaya ang ano ko lang, laging i-check. Kaya laging ako nandito talaga, kahit wala ako dito sa tindahan, nandun sa loob kasi magsabi, may nagpa-cash out, ganyan, pa-check, ganyan. So, ako nag-check, ganyan. At the end of the day din, check natin yung cash in, cash out, ganyan. Tapos syempre, tinatandaan natin yung mukha. Tapos the next day, pag may nagpa-cash out ulit, lagi natin titingnan yung date and time lang. Ito pag yung date, yung kahapon pa ay mag-iisip ka na, na-claim pa ba o hindi na. Pero wala namang ganun nangyayari. May mga nagki-claim yung mga one day before, so hindi pa naman nila yun na-claim kasi hindi pa naman sila namin nakita. Ayun, basta nagtugma ang ano, ayun nga. So much better pa rin, huwag niyo akong gagayahin. Kung kayo gusto niyo talaga ng safe yung mga transaction niyo, much better talaga. Mas maigi talaga yung lilista niyo, yung mga cash in, cash out dyan sa tindahan niyo. So yun naman yung before na mayroon pa akong Smart Padala, nag-umpisa pa lang ako ng GCash, yun talaga yung aking tinitip sa aking mga ka-super na ilalag nyo yung mga cash in, cash out nyo, i-monitor nyo, may logbook kayo dapat sa mga ganun, para sure. So ako lang naman to eh, <laughs> 'di ba? So kung ikaw lang din naman nagtitinda at ang dami mo ngang pinagkakabisihan sa buhay at alam mo naman na pumasok yung pera, di, sure, sure naman yan. Okay na yan, be? 129.
Wait lang po.
Asan?
229 po. Wait lang po.
Oh, kulang ng 9. Okay na. Ano, hatid mo na. Diyan na lang sa labas. At kung may mag-cash out naman, na hindi natin familiar nga, syempre, alert tayo. Dapat alert. Cash out, siguraduhin mo, pumasok dito sa cellphone mo bago mo ibigay ang pera kasi hindi mo siya kilala. Once okay na, tatandaan mo mukha, tatandaan mo yung pinag-transaction nyo dalawa kahit hindi nasulat. Eh ako medyo okay pa naman yung memory ko, no? So, para pag may pumunta ng iba, abay, na-cash out na yan. Pero dito naman, wala pa naman mga ganyang pangyayari kasi nga, syempre nakakahiya naman, no? Magkakapit-bahay lang kami dito, eh. Machichika sa buong ano na ganito si ganire, di ba? Siguro may mga ganyang gagawa, mga tagalabas, yung mga walk-in lang or sadyang mga ganyan, manloko sa tindahan. Pero lagi ko lang sinasabi sa Super A, alert lagi talaga sa mga tao, halimbawa hindi kilala. At laging titingnan yung dito sa cellphone kung pumasok o hindi. Ganun. Oo, kasi sabi ko nga, ang GCash is GCash at your own risk. <laughs> Kasi yung pagsusulat kasi, tulad yan, dahil nabili. Minsan, kahit naman sabihin natin, meron tayong logbook. Tapos may nagbilihan, nakalimutan na natin, hanggang nagugulo na yung lista. <laughs> Hindi na nagugulo. Pero pag talagang, itong ano na to, ngayon ko lang nakita to, papakash out malaki, malaki. Kailangan may perma ka, mag-sign ka dito. Sign-sign din pag may time. Oh, it depends, case to case nga, di ba? Meron tayo dito mga naka-ano yan, oh.
Pero ngayon nga kasi nga busy, busy ang Rosejamminimart. Busy din ako. Maya-maya yung mga bumibili. Ang daming displayhin, isa lang yung ating super assistant. Siguro magagawa yung mga ganyan talaga kung dalawa mayroong nag-aano sa mga remittances, sa mga mayroon naman sa grocery. Eh, kaso hindi naman pwedeng ganun, wala tayong pampasahod. Oo, kaya mekos-mekos. <laughs> Ganon. Ayun lang, bye-bye. Thank you for watching.